Mapa drama, horror o romantic-comedy ay tumatatak ang mga karakter na ginagampanan ng isa sa pinakamagaling na mga aktor ngayon na si Joshua Garcia. The Philippine Showbiz List presents Joshua Garcia's Most Memorable Movie Roles. Tunying in Barcelona, A Love Untold. Ang pagkakabilang ni Joshua sa twenty sixteen Star Cinema movie na Barcelona, A Love Untold na pinagbidahan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang masasabing isa sa nagbigay daan sa maraming oportunidad para sa kanyang showbiz career. Ang nasabing pelikula ang siyang kauna-unahan niyang supporting role. Bagamat ang kanyang karakter bilang si Tunying ay tila nakakatawa at carefree sa karamihan ng pelikula, nagkaroon si Joshua ng pagkakataong magningning at nakakuha ng atensyon ng mga manonood sa isang dramatic scene kasama si Aiko Melendez na gumanap bilang kanyang ina sa kwento. Katunayan, ang direktor ng proyekto na si Olivia Lamasan ang siya mismong pumili kay Joshua upang maging bahagi ng pelikulang Kathniel dahil gusto niyang makita kung makakapag-deliver siya ng maayos. Dahil sa kanyang mahusay na pagganap bilang si Tunying, nauwi ni Joshua ang FAMAS Best Supporting Actor nomination. Vince in Vince and Kath and James. Sa pinakitang husay ni Joshua sa aktingan, hindi nakapagtatakang agad na masundan ang kanyang proyekto sa big screen. Katunayan, mula sa supporting role, nakuha niya ang kanyang unang pangunahing papel sa pelikula ng Star Cinema na Vince and Kath and James na nag-premiere sa Metro Manila Film Festival noong twenty sixteen. Tunay na hindi malilimutan ang pagganap dito ni Joshua dahil ito ang naging simula ng love team nila ni Julia Barretto na nakilala sa tawag na Josh Lia. Dito napansin ng mga tao sa industriya na may potensyal si Joshua na maging isang matinee idol nang siya ay mag-lead sa Vince and Kath and James. Katunayan, isang buwan bago ipalabas ang pelikula sa mga sinihan, nakakuha na si Joshua ng magandang feedback mula sa ilang miyembro ng twenty sixteen M M F F Selection Committee na responsable sa pagpili ng walong opisyal na entries para sa festival. Ilan sa miyembro ng M M F F Selection Committee ang nagpahayag na si Joshua ay may potensyal na maging susunod na John Lloyd Cruz o Piolo Pascual, na isang aktor na effective bilang matinee idol at dramatic actor. Patunay nga sa pinamalas ni Joshua na galing sa kanyang papel bilang si Vince ay ang nakuha niyang nominasyon bilang Best Actor mula sa forty-second M M F F Festival twenty seventeen Luna Awards at twenty seventeen FAMAS Awards. Samantala sa parehong papel ay nauwi naman ni Joshua ang panalo bilang Most Promising Movie Actor of the Year mula sa forty-eighth G M M S F Box Office Entertainment Awards. Movie Actor of the Year sa twenty eighteen Aral Parangal Awards at New Movie Actor of the Year mula sa thirty-third P M P C Star Awards for Movies. Kaloy in Love You to the Stars and Back. Dahil sa matagumpay na tambalan ng JoshLia ng sumunod na taon, muling bumalik sa big screen si Joshua kasama si Julia Barretto sa twenty seventeen romantic comedy drama na Love You to the Stars and Back na naging box office success din. Dito ay ginampanan ni Joshua ang papel bilang si Kaloy, isang broken child na paulit-ulit na isinantabi ng kanyang ama. Siya ay mayroong leukemia na nagdudulot sa kanya ng pakiramdam na siya isang pabigat sa lahat ng tao sa kanyang paligid. Ang naturang pagganap ay nagbigay kay Joshua ng isa pang pagkakataon na makatanggap ng Best Actor nominations sa FAMAS at Luna Awards. Jason Manlangit in Unexpectedly Yours. Tunay na hindi nagpaawat si Joshua sa paglabas sa big screen, kung saan kabilang nga sa kanyang memorable roles ay ang pagganap niya bilang si Jason Manlangit sa twenty seventeen romantic comedy film na Unexpectedly Yours mula sa direksyon ni Cathy Garcia Molina. Dito ay nakasama niyang muli bilang ka-love team si Julia Barretto, pero ang nakadagdag kiliti sa kwento ay ang mga veteranong aktor na sina Sharon Cuneta at Robin Padilla. Hindi nga lang pagpapakilig ang pinamalas rito ng karakter ni Joshua, kundi maging sa pagpapatawa na nakayang sumabay sa kakaibang energy ni Robin na siyang gumanap bilang kanyang tiyuhin sa pelikula. Samantala sa isang panayam, pinapurihan ni Sharon ang acting skills ng JoshLia, kung saan ay sinabi niyang tila nagkaroon siya ng pag-asang magiging maganda ang kinabukasan ng Philippine showbiz. Sa kabilang banda, inahalintulad naman ng megastar si Joshua sa mahusay na aktor na si John Lloyd Cruz. Pag-amin ni Sharon, wala raw talaga siyang kahit anong ideya tungkol kay Joshua hanggang sa makatrabaho na lamang niya ito sa Unexpectedly Yours at sobrang na-appreciate niya ang talento at ugali nito. Joko Macaraeg and I Love You Hater. Taong twenty eighteen ang bumida naman si Joshua sa romantic comedy movie na I Love You Hater, kasama pa rin si Julia. Ang pelikula rin ang nagsilbing big screen comeback ni Kris Aquino bilang si Sasha Imperial, isang online media mogul. Dito ay ginampanan naman ni Joshua ang papel bilang si Joko Macaraeg, isang masigasig at matalinong karakter na may mga pangarap na makuha ang isang magandang oportunidad sa trabaho, kabilang ang pagpapanggap na siya ay isang bakla. Ang papel ni Joshua ay nagdala ng komedya at drama sa pelikula kung saan ay nakuha niya ang nominasyon bilang favorite movie actor sa twenty nineteen Inside Showbiz Awards.
Lucas in Block Z. Bago pa magsimula ang pandemya, may isang pahabol na pelikula si Joshua. Ito ay ang zombie movie na Block Z na inere noong January twenty twenty na pinagbidahan nila ni Julia. Ito ay mula sa direksyon ng award-winning director na si Mikhail Red. Ang Star Cinema movie ay sumusunod sa kwento ng apat na magkaibigan mula sa med school na sinusubukang makaligtas sa zombie outbreak na sumakop sa kanilang campus. Kabilang na nga riyan ang ginampanang karakter ni Joshua na si Lucas, isang varsity basketball team captain. Ibang-iba sa mga past movies niya sa rom-coms at drama projects, inamin ni Joshua na naging challenging para sa kanya at kay Julia na gawin ang pelikulang Block Z. Katunayan, ang pelikula ang nagsilbi ding reunion ng tambalang JoshLia sa big screen matapos ang hiwalayan noong twenty nineteen. Kaya naman marami sa kanilang mga tagahanga ang natuwa sa pinamalas na working relationship ng dalawa. Sa naturang pagganap, nakuha naman ni Joshua ang nominasyon bilang pinakapasadong katuwang na aktor mula sa Gawad Pasado twenty twenty-one. Galo in Ang Mga Kaibigan ni Mama Susan. Mula sa nakasanayang love team niya sa pelikula, nagkaroon ng pagkakataon si Joshua bilang solo actor kung saan aminadong lumawak ang kanyang options pagdating sa mga proyekto na gagawin at papel na gagampanan. Magandang halimbawa nga rito ang pelikulang Ang Mga Kaibigan ni Mama Susan na kung saan ay ginampanan ni Joshua ang karakter na si Gilberto Galo Manansala, isang estudyante mula sa Maynila. Sa pamamagitan ng kanyang mga journal entries na umano'y proyekto para sa paaralan, pinili ni Galo na ikronika ang mga nakakatakot na karanasan na naranasan niya sa bahay ng kanyang lola na tinatawag niyang Mama Susan. Horror suspense ang genre ng pelikula na inilabas noong nakaraang taon na hango sa mystery novel ng sikat na nobelista na si Bob Ong. Maipagmamalaki ni Joshua ang proyektong ginawa niya noong panahon ng pandemya dahil bukod sa siya ang nag-iisang bida, lumitaw ang kanyang husay sa pag-arte. Isa din sa pinagpapasalamat ni Joshua ay ang kakaibang karanasan na makatrabaho ang namayapang veteran actress na si Angie Ferro na gumanap na si Mama Susan sa pelikula. Pinuri niya si Angie at ang pinamalas nitong profesionalismo. Juancho Trinidad in Unhappy For You. Isa naman sa pinag-uusapan ngayon at tiyak na magmamarkang papel ni Joshua sa big screen ay mula sa romantic drama film na Unhappy For You. Muling pinamalas ni Joshua ang kanyang natatanging galing sa aktingan na damang-dama sa bawat linyang kanyang binitawan. Umiikot ang kwento ng pelikula sa mag-ex na muling pagtatagpuin ng tadhana. Ito rin ang much-awaited reunion movie ng JoshLia matapos ang apat na taon. Maaaring natapos na ang kanilang real-life romance, ngunit sa pagbabalik ng kanilang on-screen chemistry sa pelikulang ito, alam nina Julia at Joshua na hindi sila pwedeng umasa sa mga luma nilang estilo.
Upang maipakita ng tama ang kanilang mga karakter, kailangan nilang magsikap ng higit pa, nagbigay hindi lang ng kilig, kundi ng mas malalim at mature na connection. Pag-amin ni Joshua, hindi siya dalawang isip tanggapin ang comeback film nila ni Julia nang i-offer ito sa kanya. Dito ay ginampanan niya ang papel bilang si Juancho Trinidad, isang Bicolano na unti-unting umuusbong ang karera. Samantalang si Z bilang si Julia, ang kanyang ex-girlfriend, na bumalik sa probinsya para sa isang maikling pagbisita sa trabaho. Sa kabila ng kanyang sama ng loob sa kanilang breakup, sinubukan ni Juancho na akitin si Z upang masira ang kanyang engagement. Pero sa halip na magtagumpay sa kanyang plano, natuklasan niyang muling nahulog siya sa kanya. Si Joshua ay nagdadala ng napakatunay at kahanga-hangang dramatic nuance sa kanyang broken character na nakakaapekto ng malalim sa manonood. Ang kanyang galit, pagnanasa, pagdurusa, kalituhan at di makatwirang pangangailangan na buhayin ang nakaraan ay pinapakita sa isang tunay na realistiko na paraan. Tunay na matagumpay ang comeback movie ni Joshua at Julia. Pumasok na sa ikatlong linggo nito sa local box office at ilang sandali matapos ilabas sa mga piling international na market, umabot na sa three hundred twenty million pesos ang kita ng pelikula sa buong mundo noong August twenty-seven. Ito ang pinakamataas na kita ng local film na hindi bahagi ng M M F F at pangalawa sa pinakamataas na kita ng local film pagkatapos ng pandemya, kasunod ng Rewind.